Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Hindi kaya ng kakayahan nitong si Nonoy na makaabot ng mas malayo. Ngunit sa tingin ng binatilyong aswang, kahit na alam pa ng mga ito ang kahinaan ng kanyang kakayahan sa mga dimensyon, papano naman mahulaan ng mga ito ang kanyang paglilipatan ng pwesto? Bukod kasi sa mabilis na nagagawa ito ni Nonoy, kalkulado din ng binatilyong aswang ang kanyang bawat kilos at galaw. Napapangiti na lamang itong si Nonoy dahil kahit na nalaman at nabunyag ang isa sa mga kahinaan ng kanyang mga karunungan sa mga dimensyon, batid niyang hindi pa rin kaya ng mga ito na masundan ang kanyang gagawin. Muling wika nitong si Nonoy doon sa mga aswang. Sige, sumugod na kayo. Tingnan nga natin kung kaya niyong mahulaan ang aking gagawin sa inyo. Ilang sandali, umaangil na sumugod ang mga ito kay Nonoy. Ngunit ang pakay ng mga aswang, mahuli ang binatilyong aswang kahit na ilang segundo at magawa nilang maisaboy sa malapitan ang kanilang dalang mga pulbo. Agad na umikot ang mga ito kay Nonoy, maliban doon sa isa na mayroong malubhang tama sa kanyang katawan na nanatili doon sa likuran ng kanyang mga kasamahan. Sabay-sabay nang umaatake ang mga ito.
Ngunit bawat isa nakikiramdam sa kanilang mga tagiliran at likuran kung sakaling biglang susulpot doon itong si Nonoy. Dalawa sa mga matatandang aswang ang matagumpay na nakakalapit kay Nonoy at agad na sinubukan ng mga ito na maipako ng kanilang mga usal ang binatilyong aswang o di kaya mahawakan nila ito ng ilang mga segundo. Ngunit bago pa makapagbitiw ng mga orasyon ang mga ito, naunahan na ang mga ito ni Nonoy sa pagbato ng mga usal na kanina pa niya inihanda. Sinadya din itong si Nonoy na makalapit ang mga aswang sa kanya para maibato niya ang mga usal at mahuli ang mga ito. Gulat na gulat ang mga aswang nang biglang nanginginig ang kanilang mga katawan. Napapangiti pa lalo itong si Nonoy at bulong niya doon sa dalawa. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo, hinding-hindi niyo na magagawa pa ang ginagawa niyo sa akin dati. Ngayon, naipasok ko na sa inyong mga katawan ang aking malakas na usal. <laughs> Tatapusin ko na kayo ngayon. Agad naman na inabot itong si Nonoy ng iba pang mga aswang at agad na isinaboy ng mga ito ang kanilang dalang mga pulbo. Kasabay din doon naglatag ang mga ito ng mga usal. Sa pangyayaring iyon, dahil nga nagawa ni Nonoy na maipasok ang kanyang mga usal doon sa dalawang mga matatandang aswang, nagawa ng binatilyong aswang na mabuksan ang sistema ng mga ito na nagiging dahilan din para doon sa dalawang mga matatandang aswang tumama ang kanilang mga usal at ang epekto ng kanilang mga pulbo. Tulad nga ng iniisip nitong si Nonoy at binabalak, kalkulado ang kanyang mga kilos at galaw na agaran na nawala doon sa kanyang kinatatayuan at naitarak ang mga usal para magawa ang kanyang binabalak na ang dalawang mga matatanda ang matamaan ng mga pulbo. Ilang sandali lamang, bumagsak na ang dalawang mga aswang na agad na nakakaramdam ng panghihina ng kanilang mga katawan. Nabatid agad nitong matandang aswang na ang kanilang tinamaan ay ang dalawang mga kasama. Kaya mabilis na nag-utos ang pinunong matandang aswang na dalhin agad ang dalawa doon sa ligtas na lugar para magamot agad ang mga ito. Dahil nga sila ang gumawa sa mga pulbong iyon, alam din ng mga aswang na ito kung paano ito mapaalis agad sa sistema ng mga katawan. Ngunit hindi na iyon hinayaan pa nitong si Nonoy. Agad na muling nawala itong si Nonoy sa kanyang kinatatayuan at mabilisan na inatake ang dalawang matandang aswang kahit pa na napapalibutan ito ng iba pang mga matatandang mga aswang.
Agad na inundayan ni Nonoy ng mga pagkalmot ang dalawang mga aswang. Kaya ang mga kasamahan ng mga ito, mabilis din na dinamba nila itong si Nonoy. Ngunit biglang nawala naman ito sa kinatatayuan at gamit ang kanyang mga kakayahan sa mga dimensyon, agad itong nakalipat ng pwesto doon sa unahan. Ngunit dahil nga sa napag-aralan na ng mga aswang ang galawan nitong si Nonoy, agad siyang nasundan at akmang pagtutulungan na sanang atakihin itong si Nonoy ng mga aswang. Ngunit nawindang ang kanilang isipan nang makitang hawak-hawak na ng binatilyong gabunan ang isa nilang kasamahan na matanda. Ang matandang ito ang tumalo kay Nonoy sa unang paghaharap ng mga ito na gamit ang mga pulbo ng dyablo. Hindi makapaniwala ang mga ito na nakuha ng kanilang kalaban na binatilyong aswang ang kanilang pinuno. Hindi nila maisip kung sa papanong paraan. Ang inaakala kasi ng mga aswang na ang aatakihin nitong si Nonoy ay ang dalawang mga aswang na tinamaan ng mga usal ni Nonoy at napasukan ng kanilang mga katawan ng mga pulbo. Ngunit ang tunay na pakay nitong si Nonoy, gamit ang kanyang bilis, agad nitong nakuha ang matandang aswang na unang nakalaban nitong si Nonoy. Mahigpit ang pagkakahawak ni Nonoy sa liig ng matandang aswang habang nasa likuran, wika nitong si Nonoy. Tulad muli ng sinabi ko, tanda, ikaw ang uunahin ko. Pagbayaran mo ang iyong ginawa sa paglinlang sa aking isipan at pagbura. Pagbayaran mo ito ng iyong buhay. Umaangil agad ng napakalakas ang mga aswang na hindi na malaman ng mga ito ang kanilang gagawin. Kung susugurin nila si Nonoy, baka mapaaga pa ang kamatayan ng matandang aswang na hawak nitong si Nonoy. Sagot naman ng aswang na napapangiti pa nga. Hehehehe, ano pa ang hinihintay mo, batang gabunan? Kung gusto mo akong patayin, gawin mo na. Baka makahanap pa ako ng paraan at maunahan pa kita. Kaya walang pagdadalawang isip na agad na kinagat nitong si Nonoy ang liig ng matanda. Sabay ng pagpapasok ng kanyang mga usal sa sistema ng aswang, napapaatungan na lamang ang matandang aswang na sa mga pagkakataon na iyon nakakaramdam ng sobrang pamamanhid sa kanyang buong katawan at nanginginig din ang kanyang mga kalamnan. Nang makita naman iyon ng mga kasamahang matatandang aswang, wala na silang inaaksayang sandali. Agad nang sumugod na ang mga ito bago pa tuluyan na mamatay ang kanilang kasama.
Umaangil na dinaluhong nilang muli itong si Nonoy, ngunit nang ibato na nitong si Nonoy ang mga panghuling usal sa kanyang ginawa doon sa matanda, biglang umaalulong ng napakalakas ang matandang aswang at pagkatapos sinalubong ng mga pag-atake ang lahat ng kanyang mga kasamahan na labis na ikinagulat at ikinawindang ng kanilang mga isipan. Agad na napuruhan ng matandang iyon ang isang kasama nito doon sa may liig na agaran nitong ikinamatay. Wakwak ang liig ng isang aswang at bago pa muling makakilos ang iba pa nitong mga kasamahan, muling inatake na naman sila ng buong bangis ng matandang aswang na sa mga pagkakataon na iyon hindi pa malaman ng kanyang mga kasamahan kung ano ang kanilang gagawin sa kanilang pinuno. Sobrang nagulat kasi ang mga ito kung bakit sila inaatake ng kanilang pinuno ng bigla-bigla. Napapaatras na lamang ang mga ito at iniiwasan ang mga pag-atake ng kanilang pinunong aswang hanggat isa sa mga ito ang nagsasalita. Wala na tayong magagawa. Mukhang may ginawa ang binatilyong gabuna na iyan para manipulahin ang isipan ng ating pinuno. Ang tangi natin na magagawa ngayon, patayin ito. Napagtanto nilang tama ang sinabi ng kanilang kasamahan, kaya pinagtutulungan na nilang kinalaban ang kanilang pinuno hanggang sa namatay ito na punong-puno ng mga kalmot sa buong katawan. Ngunit bago ito napatay, nakagawa pa ng malaking pinsala ang pinunong aswang sa kanyang mga kasama. Dahil bukod sa nasugatan nito ng malubha ang isang kasama, napatay pa nito ang isa na mayroong malubhang pinsala sa katawan. Wakwak ang dibdib nito nang tamaan ng maraming mga pagkalmot. Galit na galit ang mga aswang na lumingon kay Nonoy habang umaalulong ang mga ito ng napakalakas. Nagsisigaw na ang mga ito dahil sa galit at wika ng isang aswang. Ano ang ginagawa mo sa aming pinuno, animal ka? Sagot naman itong si Nonoy na napapangiti. <laughs> Ano ngayon ang pakiramdam na makitang pinapatay kayo ng sarili ninyong pinuno? Ngayon, nagawa ko rin ang ginawa ninyo sa akin noon. Nagawa ko rin na mapaglaruan ang isipan ng pinuno ninyo para maramdaman din ito kung gaano kasakit ang paglaruan ang alaala. Sinira ng aking mga usal ang sistema ng pinuno ninyo na dumadaloy sa kanyang isipan na nagiging dahilan para hindi kayo makikilala at inaakala niyang kayo ang mga kalaban. Ngayon, malaki na ang nabawas sa inyo. Tatapusin ko na kayong lahat ngayon.
Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Nonoy, ubod ng bilis na umatake ito doon sa mga aswang. Samantalang doon naman sa loob ng silid, nagpapatuloy pa rin sa bakbakan ang mga ito. Kahit na pinagtutulungan na itong si Botyok, nagawa pa rin itong makipagsabayan doon sa apat na mga kalaban. Mas malalakas nga ang mga ito, ngunit hindi pa rin natinag itong si Botyok. Nagawa pa nga niyang masaktan ang mga ito at kamuntikan ng mapatay ang kapatid nitong si Mako. Napapamura itong si Haring Bugon at ang dalawang mga anak nito at napagtanto na ngayon ang sinabi ng kanilang ama na kakaiba ang tangan na lakas ng kalaban nila ngayon. Mariin nang tumitig itong si Botyok sa mga ito at wika nitong si Botyok, "Kahit na gaano pa kayo karami, hinding-hindi ninyo ako matatalo dahil nasa panig ako ng kabutihan. Sa susunod kong pag-atake, isa na sa inyo ang mapapatay." Sa kanilang narinig, nakakaramdam ng takot ang mga ito sa kabila ng kanilang pagiging dyablo. Ngunit kailangan nilang maprotektahan ang kanilang kaharian at makuha ang kabibi galing kay Botyok. Agad naman nawika ng hari, "Huwag tayong maghihiwalay para agad natin na matutulungan ang bawat isa. Kailangan natin na makita ang kanyang pinanggagalingan." Agad na nagtabi-tabi ang mga ito at pilit nilang inaaninag ang maaring panggagalingan nitong si Botyok. Napapangiti na lamang itong si Botyok nang makita niya ang ginagawa ng mga kalaban. Muling wika ng binatilyong aswang, <laughs> "Ano ba naman niyang mga pinaggagawa ninyo? Sa tingin ba ninyo na mailigtas kayo sa ganyang paraan?" Batid nitong si Botyok na hindi pa niya mailatag ang kanyang mga portal dahil kaya pa nitong si Haring Bugon na mawawasak agad ang mga ito. Ngunit sa isip ng binatilyong sundalo, kaya na niyang tapusin ang mga ito kahit na hindi pa niya gagamitin ang kanyang mga kakayahan sa mga portal. Ilang sandali pa, agad nang tumakbo ng ubod ng bilis itong si Botyok. Habang tumatakbo naman ang binatilyong sundalo, itinapon na nito ang hawak na mga matatalas na mga paarko. Ngayon, susubukan na naman itong si Botyok ang kakayahan ng kanyang bagong anyo ng kanyang armas. Ibinabato niya ang mga ito doon sa apat na mga kalaban. Walang nagawa ang grupo nila ni Haring Bugon kundi ang umiwas. Kaya habang abala ang mga ito sa kanilang pag-iwas, gumawa ng linlang itong si Botyok. Kunwaring inilatag niya ang mga pintuan na portal. Ngunit piki lamang ang mga ito dahil nang subukan na nitong si Haring Bugon na wasakin ang kanyang mga portal, biglang lumabas itong si Botyok sa likuran ng mga ito ng ubod ng bilis. Kaya bago pa makakilos ang mga ito, Agad nang inaatake ang mga ito ni Botyok gamit ang kanyang punyal, ang punyal ni Ezekiel. Tinamaan niya ang likuran ng hari at nagiging dahilan iyon para bumagsak ito sa sahig. Bago pa makakilos ang tatlo nitong mga kasama, biglang sumagirit naman ang kanyang mga paarko papaatake sa mga ito. Hindi lamang iisang bisis na humahagibis ang kanyang mga paarko sa ere dahil makailang ulit na inaatake nito ang tatlong mga kalaban. Ang dalawang anak nitong si Haring Bugon, naghanap ang mga ito ng paraan para matulungan agad ang kanilang ama. Dahil nga sa pagbagsak nitong si Haring Bugon, tingin nitong si Botyok, maaring gamitin na niya ang kanyang mga portal. Mabilis na muling inilatag niya ang mga ito at ang isang portal doon mismo sa ilalim ng katawan nitong si Haring Bugon na nagiging dahilan para bigla itong maglaho doon sa silid na iyon. At dahil nga sugatan itong si Haring Bugon na dinala ni Botyok sa kanyang mga pintuan na portal, agad na napatay ito ng sundalong aswang. Makailang bisis na sinaksak ni Botyok ang hari sa buo nitong katawan. Wika pa nga nitong si Botyok. Tulad nga ng sinabi ko kanina, papatayin ko kayong lahat. Pagbabayaran ninyo ang binabalak ninyong masama doon sa aming mundo. Kahit nasugatan at nanghihina ang katawan nitong si Haring Bugon, sinusubukan pa rin itong gumawa ng mga usal para mawasak ang pintuan na portal ni Botyok sa pag-asang makakalabas pa rin ito. Ngunit itinarak na ni Botyok ang panapos na mga usal na nagiging dahilan para tuluyan ng bawian ng buhay ang hari. Ilang sandali lamang, tumarak ang mga paarko nitong si Botyok doon sa pader ng silid. Kaya napatigil sa pag-iwas ang mga anak nitong si Haring Bugon. Agad na wika ng isang anak nitong si Haring Bugon. Nasaan na si Ama? Kailangan natin na matulungan si Ama at makita ang kanilang kinaroroonan. Ngunit nasagot agad ang kanilang katanungan at pag-alala nang biglang sumulpot itong si Botyok. Galit na galit na nagtatanong ang mga ito kung nasaan si Haring Bugon. Sagot naman itong si Botyok. Lumingon kayo. Nararapat lamang sa kanya ang kamatayan. At huwag kayong mag-alala dahil isusunod ko na kayo sa kanya. Paglingon ng mga ito, nandoon na sa kanilang likuran ang isa pang pintuan na portal at nandoon na din ang kanilang ama na wala ng buhay. Bumalik na ang tunay nitong anyo. Napatulala ng lamang ng ilang mga segundo ang tatlo at hindi makapaniwala na namatay na ang kanilang ama, ang hari ng lugar ng Salim.
At pinakamalakas na kaharian sa 10 kaharian ng mundo ng mga dyablo. Sa galit ng tatlo, agad na umarangkada ng pag-atake ang mga ito kay Botyok na umaangil pa at ngumangasab. Ngunit napatigil ang dalawa sa mga ito nang maramdaman na may tumarak sa kanilang likuran. Tinamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo ng mga paarko nitong si Botyok. Isa iyon sa kakayahan ng armas nitong si Botyok na kahit na hindi niya ito hawak sa kanyang kamay, kaya pa rin niya itong pagalawin sa pamamagitan ng mga pagkarga ng mga usal na mga palipadhangin. Nakatarak ito kanina doon sa pader at sinadya iyon ni Botyok para mawala ang kanilang pokus doon sa kanyang mga paarko. At nang umatake na ito sa kanya, iyon din ang magandang pagkakataon para pagalawin niya ang mga ito at atakihin ang mga ito galing sa likuran. Bago pa makahuma ang dalawa, bumagsak na ang mga ito sa sahig na sumirit agad ang maraming mga dugo galing sa kanilang mga sugat. Nang tuluyan nang bumalik na kay Botyok ang kanyang mga paarko at bago naman makakilos ang isa pa, agad nang inaatake na ito ni Botyok na sa mga pagkakataon na iyon, biglang sumulpot na lamang sa harapan. Dalawang beses na ginilitan ito ni Botyok sa liig na nagiging dahilan sa agaran nitong pagkamatay. Natapos din ang labanan sa loob ng silid na iyon. Nakahinga ng malalim itong si Botyok dahil tagumpay sila sa kanilang misyon. Bukod sa napatay niya ang hari ng Salim, nawasak na din niya ang pitong kabibi. Ngayon, ang kanilang gagawin, ubusin ang lahat ng mga mandirigma sa lugar na iyon at pagkatapos isunod ang lugar ng Rodor. Sa mga sandaling iyon, nakarating na din ang grupo nila ni Nanay Candida doon sa kastilyo ng Salim at naabutan nilang nagkagulo na ang mga sundalong nandoon. Sa isip ni Nanay Candida, maaring nagkakaroon na ng labanan at wika nito sa mga kasama. Mukhang nagsisimula na sina Botyok sa kanilang misyon. Kaya mas nakakabuting umatake na din tayo sa harapan. Pabagsakin natin lahat ng mga kawal na nasa harapan. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Nanay Candida, agad nang pumihit na ang mga ito ng mga pag-atake at pagtakbo. Mabilis nang tumatakbo ang mga ito doon sa malawak na parte ng harapan ng kastilyo na wala nang pakialam ang mga ito. Kung makikita man ang mga ito ng mga kawal ng Salim. Doon naman sa likuran, magkakasama sina Kimba, Buno at Akiko, pati na rin itong si Abo na patuloy nilang pinabagsak ang lahat ng kanilang mga kalaban na umaatake sa kanila doon sa mga batuhan.